One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin ng bonggang-bongga. Syempre, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to, pero syempre bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna mag-shoutout sa mga ilang kaibigan natin na laging nakatutok dito araw-araw at saka sa mga makasolid na makamamasam dyan. So, shoutout tayo kay Fernando Martin Vera. Hello, hello, hello. And then, of course, sa mga ilang kaibigan natin na katulad ni na Ronald Davis, Victoria Michael Tanada, nandiyan dyan din si Rosario Balendres, Yaya Muhammad, Jeff 5264, Bobby Rodriguez, Cesar Año Nuevo, hello, hello. And then Ronald Cuevas, andyan din si Russell 2016, si Mads Vlog, Barbet Elizalde, nako, lagi talaga to nandirito. Si Attorney Cornelo Dilag at saka si Maverick, maraming salamat. Si Snake Gem, Ricardo Jr. Quinusala, si Jervin and Carlos Magat. Alam ko birthday niya sa Monday ni Carlos. Happy advance, happy birthday. And then, nandiyan din, syempre si Dr. Glenn Pascual, si Brent Baluyot, Marilyn Lagsa, maraming salamat. Miriam Milanes, maraming maraming salamat. Melinda Martinez, Dave Velasquez, Lara High Five Key, Chibibo, Bobby Rodriguez, and then of course, hindi natin makakalimutan si Madam Henrietta Soledad. Kamusta po kayo? At saka si Madam Jenna Linapaton. At saka isama din natin syempre si Christine Ann Perez at Madam Catherine Kane. Yes. At gusto ko rin syempre special shout out sa aking kaibigan na si RJ Maaga And Chanel Marie Williamson. Hello, hello, hello sa iyo, Chanel Marie Williamson and RJ Maagat. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Sabi nila nako, pagkagising na pagkagising nila, ako daw kagad ang pinapanood nila. Kapon ka. O, diba? So ngayong araw na to, nako, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa ating unang chika, Bayanihan for the Philippines. So ayun nga, kailangan natin magkaisa ngayon at nananawagan ako sa inyong lahat ng bonggang-bongga na sana matulungan natin syempre ang ating pambato dito sa Mr. and Miss Supranational na si Tara Valencia at saka si Kenneth Cabungcal. Dahil ngayon, ito na, start na ng botohan para ang ating pambato ay masave at makapasok sa top 12 kung sakali man. Ako naman, parang feeling ko naman, kayang-kaya naman nila pumasok. Pero syempre, para makasiguro tayo ng bonggang-bongga, ano pang hinihintay <laughs> ninyo? Boto na. So, yon. So, kailangan natin bumoto. So, paano ba boboto? Ayan. So, mag-download po kayo ng Miss Supranational app sa inyong telephone, syempre. So, i-download lang po ninyo Miss Supranational app and then go to the Miss and Mr. Supranational 2025 Super Fan Vote. Ayun. So, doon po kayo boboto and vote Philippines. Ah, di ba? Napakasimple lang ng gagawin ninyo. Uulitin ko. So, mag-download po kayo ng Miss Supranational app sa inyong telepono and then, of course, go to the Miss and Mr. Supranational 2025 Supra Fan Vote and then, ayun, vote for the Philippines. Ganun lang po kasimple. Sana matulungan po natin ang ating pambato at syempre nananawagan ako sa buong Pilipinas at sa buong mundo na ano pang hinihintay ninyo. Boto na at suporta na para sa ating pambato dito sa Mr. and Miss Supranational 2025. So tulungan natin sila. Kailangan nila ng ating pagmamahal. Kaya sana iparamdam natin sa kanila ng bonggang-bongga. Diba? So, yon. So, ako, I love Tara Valencia and I love Kenneth. Kaya, syempre, unang-una na akong boboto para sa kanila. Oh, so yan. And then, ayun, good luck sa pambato natin. Naniniwala naman ako na malakas ang Team Philippines. And then, tulad nga ng sinabi ko, kahit wala naman mga ganito, naniniwala akong aariba sila. Pero syempre, mas magandang mas safe na natin sila. Kaya gawin natin ang lahat ng ating makakaya para sa ating kandidata. And then, of course, samahan na rin natin to ng dasal. Di ba? Sabi ganun, pag nagdadasal tayo para sa kanila, mas magiging powerful ang laban nila. Di ba? So, malay ninyo, silang dalawa ang mag-uwi ng titulo ngayong taon na to ng Mr. and Miss Supranational. Sabi nga ganon, nothing impossible sa itaas. Di ba? Ako naniniwala ako, Malakas ang laban natin dyan. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Thailand, kulang na lang ng Miss Earth at mabubuo na ang Big Five Crown. Oo, Miss Earth. Saka Miss Grand, wala pa sila. Yon. Dahil nga nakuha na nila ang Miss International, nakuha na nila ang Universe, dalawa na ang Miss Universe nila at nakuha na rin nila ang Miss Supranational. So isang korona na lang hinihintay ng Thailand. Ito nga ang Miss Earth. Siyempre yung Miss Grand, madali na lang yan. <laughs> Nandirito lang naman yan. Pero ako para sa akin, siguro talaga sana ngayong taon na to swertehin ang Thailand para sa corona ng Miss Earth. Dahil sa totoo lang, deserve naman ni Doktora na maibigay sa kanya ang corona ng Miss Earth ngayong taon na to. Alam nyo, magaling kasi yung national director neto at napaka-humble at napakabait. Namimit ko siya ng madaming beses. And then, ayun. So, I wish talaga na sana maibigay sa kanila ang corona ng Miss Earth. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi nila makuha-kuha. Lagi na lang Miss Earth Fire, dalawang beses na. So, baka naman, Philippines, no? So, Miss Earth, ayan na, maibigay na sa kanila etong taon na to kung sakaling ang kanilang pambato ay makaariba ng bonggang-bongga sa darating na Miss Earth. <laughs> O, di ba? So, yon Thailand, laban lang. And then, tulad nga na sinabi ko, perfect timing, perfect candidates. Ayon. So, makukuha ninyo ang dapat nyong makuha. At naniniwala ako, darating kayo sa momentong yan. Di ba? So, bongga. So, wish all the best para sa Thailand. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Pilipinas isa sa mga pinakamagandang record sa Miss Grand International. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, totoo naman. <laughs> Oo. Hindi ko alam noon kung bakit nagko-complain ang mga kababayan natin na bakit gano'n ang Miss Grand Chubachene. So talagang super complain sila. Pero kung titignan mo yung record natin, isa tayo sa mga pinakamagandang record talaga dito sa Miss Grand International. Dahil sa mga nakailang runners-up tayo, talagang masasabi ko naman yung mga nag-runners-up dyan, ay nako, palaban. Hindi lang natin siguro matsyempohan yung corona, pero ayun nga, nakuha na natin. Kung magbabasihan natin, syempre, at babalik tayo sa history ng Miss Grand, noong 2013, nag-third runner-up tayo, and then nasundan to ng 2015, nag-third runner-up ulit tayo, and then 2016, nag-first runner-up tayo, and then 2017 naman nag-second runner-up tayo, and then Ayun, nakuha natin ang first runner-up. And then 2022, nag-fifth place tayo at ayan na nga, 2024 ay winner na, di ba? First runner-up and winner, o di ba? And then, ayun, looking forward pa tayo sa mga susunod nating ilalaban dito sa Miss Grand International at naniniwala ako na lagi naman tayo nakakakuha o nakakapagpadala ng mga perfect candidates for the Miss Grand. At kahit ngayong taon na to, kahit wala pa akong naririnig na kung sino man yung sasali dyan, naniniwala ako sa mga kandidata na nandiyan dyan na sa Miss Grand Philippines, kaya nila mag-penetrate hanggang top 5 kung sino man ang mapapadala sa kanila sa Miss Grand. Ayun. So, basta magtiwala lang tayo at laban lang, di ba? So, yun. So, congratulations Philippines and good luck for the next laban natin dito sa Miss Grand International. O, di ba, bongga? Eto, mas bongga! Pilipinas at Venezuela namamayagpag sa top 5 pageant noong 2013. Tingin mo, Mama Sam, naiwan na kaya natin ang Venezuela pagdating sa mga eksena sa mundo ng pageantry? Andiyan dyan pa rin naman sila, lumalaban pa rin sila ng todo-todo. Pero kung titingnan mo yung Philippines at saka yung Venezuela, parang yung Philippines talaga nagtutuloy-tuloy siya, consistent tayo. Ayun yung napapansin ko. But syempre, mataas ang respeto ko sa mga queens ng Venezuela at sa mga candidates nila na pinapadala sa international pageant. Wala ka talagang maririnig sa kanilang yabang at hanggang ngayon, dinatry pa rin nila talaga na manalo sa mga international pageant. Kamakailan lang nanalo sila ng Miss International, nag-first runner-up sila sa Miss Universe, at tayo naman ay patuloy pa rin natin sinusubukan yung galing talaga natin pagdating sa international stage. And then, ang maganda sa Pilipinas, sabi ng gano'n, huli man magaling, nayahabol pa din. Kaya ang ating ranking dito sa mundo ng pageantry ay talagang very consistent na tuloy-tuloy pa din. Hindi pa rin naman tayo nawawala sa eksena. At naniniwala ako na mas marami pang ipapakita ang Pilipinas pagdating sa international pageant kasi hindi naman tayo tumitigil sa mga pagsubok, hindi tayo tumitigil sa mga challenge at kung paano pa natin i-develop yung mga girls natin na nagkukumpit sa international pageant. Kung pagbabasihan nga natin yung mga girls natin na nagkukumpit ngayon, in fairness sa kanila, mga masisipag talaga sila at ginagawa nila yung assignment nila ng bonggang-bongga. Pansinin na lang ninyo, Tara Valencia, isang taon man siya na tengga, pero nakita naman natin na talaga laban na laban, di ba? At hindi lang si Tara Valencia, yung mga girls na nagkukumpit talaga sa international pageant, ano sila?
Ibang generation na ngayon, pero nandoon na ang maganda sa atin kasi diversity yung mga pinapadala natin mga girls, and then hindi tayo naka-stuck doon sa iisang styling lang. Kaya parang feeling ko mas naipagpatuloy ng Pilipinas yung pamamayagpag natin dito sa competition. Di ba, Christine Ann? Oh, yan. And then, ayun, natutuwa ako kasi talagang tuloy-tuloy. Dati, ang looks lang natin, yung pambinibining Pilipinas looks, di ba? <laughs> Yung katulad ni Christine Ann Perez na parang napag-iwan na ng panahon. Pero ngayon, tingnan mo naman, talaga patuloy tayong nadi-develop. Kumbaga parang kahit nga, di ba, si Alexie Brooks, tingnan man ninyo, hindi siya prototype beauty na katulad ng mga pinapadala natin, pero talagang nasungkit niya yung corona. Andiyan dyan si Chelsea Manalo na talagang namayagpag as a Miss Universe Asia, di ba? And then, marami pang mga kandidata natin. Kasi syempre, ang Pilipinas nga kasi ay diversity. Hindi tayo naka-stuck lang sa iisang styling, sa iisang looks. Kumbaga, parang yung pagiging mestiza, morena, oriental beauty, chubachenes, black beauty, at kung ano-ano pa. Talagang siya ang nagbibigay ng magandang putahe para sa laban natin sa international pageant. At nakatulong yon at nakakatulong pa sa mga susunod pang henerasyon, di ba? And then, tingnan nyo naman, di ba? Ayan ang panalo. Kumbaga, ang beauty natin ay talagang pang world class standard, di ba? So, yan. Kahit sa mga kalalakihan, in fairness, talagang andiyan, ano din eh, diversity din eh, variety yung pinapadala natin. May mistiso, may Pilipinong-Pilipino yung dating, meron naman yung talagang mulato yung tignan, di ba? Kaya iba talaga ang putahing Pinoy. Charot! So, yan! Nakakaloka! At ito ang mas nakakaloka. Miss Universe Runners-Up, mga naging title na ngayon sa iba't ibang klase ng international pageant. Katulad na lang ni Lalela Mswane, kung saan ay dating second runner-up sa Miss Universe and then naging Miss Supranational during that time na lumaban siya ng Miss Supranational noong 2022. Yes, ang bongga nila Lela, no? Talaga, eto talaga, gusto ko yung tapang nito sa Miss Universe, tapos pagdating sa Supranational, pak, winner. At hindi lang yan. So, nangyari uli yan ngayong taon na to. Ito nga si Opal Suchata, kung saan naman naging third runner-up sa Miss Universe at naging Miss World 2025. Yes. At hindi lang yan, meron din sumali sa Miss World na naging top 5, Catriona Gray, and then naging Miss Universe, di ba? Si Andrea Meza, ganun din, na naging Miss World at naging Miss Universe. So, talagang iba talaga ang galing ng mga kandidata, no? Kapag nakasali na sila sa isang international pageant, lalo na kung nagdaan sila sa Miss Universe at saka sa Miss World. Hindi lang naman to yung kauna-unahan talaga nangyari sa history ng pageantry. Kumbaga maraming beses na kahit si Lara Dutta, di ba? Dati siya Miss Intercontinental. Ito talaga, double title talaga to. Miss Intercontinental title holder siya. Then the following year, sumali siya ng Miss Universe. Aba, naging Miss Universe. Ayun talaga ang magaling. Kasi di ba, kung titingnan mo si Anntonia Porsild, supranational, akala nga natin si Antonia na makakaulit nito eh. Anntonia Porsild, tapos bilang supranational queen, tapos ayun, naging first runner-up sa Miss Universe, hindi naging title. But kung titignan mo, bongga, di ba? So, swerte-swerte, and then galing sa galing. Ako para sa akin, mas gusto ko na yung runners-up ka dati, tapos gagawin kang reyna. More than doon <laughs> sa reyna ka, tapos bigla kang ginawang runners-up kasi yung quality. Pero, syempre, Miss Universe yun. Iba naman ang Supra, iba naman ang Miss Universe. But still, na ginawa ka nilang runners-up pa din. <laughs> Charot. So, yun. Kaya happy ako. Happy ako sa mga queens na to na lumalaban sa international pageant na hindi nila pinipigilan yung sarili nila na i-try uli one more time. Sabi nga ganon, try and try until you die. <laughs> Charot. And then, ayun, try and try until you get your goal, di ba? So, yun. At yan ang ginawa ni Oppo at saka, syempre, ng iba pang mga beauty queens na lumalaban sa international pageant. And then, huwag kayong magsawa. Malay ninyo, Ahtisa Manalo dati. First runner-up sa Miss International, biglang maging Miss Universe. Who knows, di ba? Hindi natin alam. Malay ninyo. So, good luck. So, yon. Tingnan natin kung magagawa yan ni Ahtisa. Di ba? Diyos ko Lord, nakakakaba na nakakatakot. Pero ito ang mas nakakatakot. Pambato ng Indonesia sa Miss ano sa Mr. Supranational, Killing Smile daw. <laughs> Oh my gosh, talaga naman masasabi ko, in fairness ha, yung pambato nila talaga, maanghang, mabango, <laughs> ganon. Hindi, malakas yung appeal. Ayun talaga, malakas yung appealing niya. Pero hindi ko pa siya naaamoy dahil hindi ko naman siya nakikita. Pero ang nararamdaman ko sa kanya ay talagang pak spicy. Pag tinignan mo yung looks niya, talagang ang sexy. Nakita ko nga yung ano niya, yung wala siyang saplot. May ano naman, may short naman. Pero grabe, ang bongga. Ay nako, winner. In fairness no, hindi siya kagwapuhan pero yung smile niya talagang pak pamatay. Iba talaga kapag yung smile, killer yung smile mo, no? Saka yung eye, oo. So, yon. Kaya, good luck kay Mr. Indonesia. Pero ito ang usap-usapan. Sabing ganun, malakas daw ang laban ng Mexico ngayon dito bilang Mr. Supranational. Ay nako, isa dito sa mga tinitignan kong kandidato kasi si Mr. Mexico, ay nako, may pabigote, <laughs> di ba? May pabalbas, oo, pabalbas pala. Eh alam naman natin kapag Mr. Supranational, kailangan may balbas ka, <laughs> charot. So yon. So isa to sa mga nakikita ko na potential din na makasungkit ng corona or titulo ng Mr. Supranational ngayong taon na to. At ayun nga, Diyos ko, mag-ingat dito si Kenneth. Si Kenneth, parang feeling ko naman lalaban naman niya ng bonggang-bongga. At may tiwala ako sa kakayahan ni Kenneth. Kumbaga parang alam ko na prepared na prepared talaga si Kenneth sa competition ng Mr. Supranational. Yung iba, alam ko medyo parang, oy, nako, natatakot kasi mukhang tagilid dito si Kenneth. But guys, magtiwala lang tayo sa kakayahan na ipapakita ni Kenneth. And then alam ko naman si Kenneth naman ay aariba yan ng bonggang-bongga. So just ano lang talaga, keep praying for him. Siyempre, iba pa din kapag nagdadasal tayo para sa kanya kasi siyempre, iba pa rin yung blessing ni God, di ba? So, yon. So, ako naniniwala ako na well-prepared ang Kenneth at nakikita ko na talagang kaya niya to. So, wish all the best, di ba? So, ayan, kay Mr. Mexico, kung siya man ang napipisil manalo ngayon ng taon na to, eh, titignan natin kung ano yung papakita niya. But for me, Kenneth Cabungcal, isa to sa mga nakikita ko na talagang makikipagpukpukan ng todo-todo. So, tiwala lang tayo sa pambato natin. Kaya niya yan, di ba? So, kaya niyan maka-top 5. Oo, basta pag naka-top 5 na yan, ay bahala na si God. Kung Mr. Supranational title, eh di winner, di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.